Ano boss? Nabubuhay pa eh. Pagka binubuhay ko ng sinabi ko ito, mamatay.
Ayan guys, merong hatak dito motor, Honda T M X. Ayan, may tali pa guys. Oh.
Okay na kaya?
Ayan. Anong nangyayari boss? Anong nangyayari? Anong nangyayari daw, oy? Ayan. Ha?
Parang ka reporter, nagulat na lang ako, bigla ako may hawak.
Boss, anong nangyayari sa motor mo? Anong nangyayari?
Ano ba? Nabubuhay. Eh, pagka sinisila doon eh, ano,
Namamatay. Ah, okay, okay. Sige.
napaista kasi eh.
Ah, napa-stock ba? Ilang buwan napa-stock, boss?
Taon.
Ah, taon! Ako pa. Ayan.
Nabubuhay naman.
Ayan. Ah, kaso lang, namamatay pagka inaano. Ayan guys, so hatak to. Yan, check ng ating mekaniko. Ayan, oh. Honda T M X. Ilang mga, oh, nabubuhay pala yan, oh.
Ha?
Nabubuhay pala yan, oh.
Oo.
Kaso namamatay pag tinatakbo.
Hindi, sinidor. Pagka sinidor ko namamatay.
Ah, namamatay, yun. Pag silinyador, namamatay. Ayan. Kasi, papasok natin, King. Pasok ba? Pasok nyo na lang po raw dito. Yan. Hatak yan, guys, ha. Honda T M X. Ayan. Namamatay daw pag piniga ng silinyador. Pag ginamitan ng silinyador, namamatay.
Pasok nyo na lang ulit.
Yan, check-in. Ating mekaniko, guys. Yan. Bago natin umpisahan yan, guys, subscribe muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-guys. At yung notification bell para lagi updated. May share na yung video at post, guys. Ayan, ha. Honda T M X.
Kaya siya nga, kaya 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 kaya
Ilang taon na pa-stock? Taon. Taon pa na pa-stock. May gasolina naman, King. Pag ginamitan ng nabubuhay naman, pero pag ginamitan ng aksil, ng gas, namamatay.
Bago ko din yan.
Yun, ano kaya problema dyan? Tingnan pa natin ang ating mekaniko kung saan may problema.
Okay kaya, kaya kaya kaya.
Yan, tingnan natin. Yun, start naman, one click naman. Oh, one click.
Wala, wala rin yan eh.
Ayaw. Yan, oh.
Oh, namamatay pag ginagamitan ng
Tanggalin mo karburador yun.
accelerator.
Doon sa kabila.
Sa, sa gilid lang, sa gilid lang, sa gilid.
Ah, si Bossing yun.
Wala, wala kaya.
Yan guys, uh, kakalasin natin ang karburador nito guys ha.
Halika, pumasok ka dito.
Para karburador ang kakalasin dito. Oh, Jimboy.
Hmm.
Meron tayong bagong apprentice. Si Jimboy, si Romeo. Yan.
Wala, hindi wala akong pagpag.
Kakalasin daw niya yung ano, karburador. Titingnan kung anong kondisyon na guys ha. Yan ang titingnan natin kasi medyo taon na raw eh. Taon na itong napa-stock. Hindi na mabilang kung ilang taon. Mga ilang taon kaya ito, boss?
Ano pa?
Mga ilang taon napa-stock?
Isa lang.
Isang taon.
Pero binubuhay namin to.
Ah, binubuhay. Kumbaga, lagi pinaandar din. Hindi lang pinatatakbo ng ano. So, kumbaga, sa garahe lang din.
Eh, higpitan ko pala.
Kaya guys, isang taon, halos isang taon pala ito napa-stock. Kaya ang unang finding ng ating mekaniko ay kakalasin muna natin ang karburador. Checkin kung anong kondisyon ng karburador nito guys ha. Yan ang unang gagawin natin dito guys ha. Yan, Jimboy. Kalasin mo na yan, Jimboy.
Puro marurupok na.
Yan, okay. Yan guys, yan, tanggal na guys. Yan, ang laki pala ng karburador niya, ano. Ang laki ng karburador pala nito. T M X, Honda T M X Supremo. Ang laki pala ng karburador niyan.
Hindi nga kaya.
Yan, sige na ang ating mekaniko guys ha. Karburador, ang una namin titingnan dito guys ha. Chichikin kung anong kondisyon nito. To see is to believe. <laughs> Oh, ganda ng aso ha.
Ito.
Ang laki pala ng karburador niya, ano.
Supremo.
Supremo.
Supremo na version one.
Ha?
Version one nga yan.
Version one niya, ano. Ayan. Ayan guys, medyo malaki ang karburador nito guys. Honda T M X Supremo version one. Ang dumi na ng kanyang karburador. One year na pa-stock guys.
Ano yung sabi mo ba na?
Yan, ginamitan na ng martilyo. Hindi makuha sa santong dasala, santong paspasan dito lagi. Ah! Matigas.
Ito lang isang motor, ano?
Oo, oh, yan oh. Yung pa isang tao yan, dahil kami viewers oh. <laughs> Okay na, buksan na. Okay, balita dyan.
Putik.
Ha?
Putik. Putik na ang nalabas.
Putik na.
Dumi ng loob nito.
Kailangan na raw palitan. Kailangan palitan. Luma na. Laos na.
Eh, one year doon na pa-stock yan eh. Talagang titira ng dumi yan, ano?
Hmm. Panis na gasolina.
Ah.
Kung gaano po katagal na po siya ay one two halimbawa,
Ah. Ayan, oh, madumi na guys, oh. Parang may, may lumot-lumot na. Parang may gulaman.
Naka
Itim na rin.
hindi, pero ini nakaraan.
Sabi, linis lang yan, King. Wala mapalitan.
Lilinisin lang.
Linisin lang. Kaya guys, linisin lang daw ito, ha. Wala pang nakakita ang pwedeng palitan, eh. Kaya linis lang. Yan. Kaya guys, ayan. May mga viewers tayo guys. Ayan, oh. So, may tayong viewers.
Yun pala eh.
Ayan. Mga customer natin yan. Mga nagpapagawa din yan guys. Ayan. Oh, ha. Dinadayo tayo dito ngayon, oh. Ano, Chief, ikaw?
Klase na, klase nagba-vlog tayo, no?
Papa-chase? Papa-chase oil o ano?
Yo, din eh.
Yun, bago paligo din naman yun.
Ha?
Siya na. B.
Okay. Kobe.
Ayan guys, siyempre kailangan natin yan si Kobe Bryant. Si Kobe ang kailangan natin dito guys ha. Para totally mawash up yung kanyang ano, dumi.
Power spray.
C V T cleaner, Kobe.
Para kanino?
Ayan o, dito kayo sa, sa, sa Honda Supremo.
Kay Honda.
Yan guys, ito gamit natin ngayon, C V T cleaner, power spray, F I, Kobe.
Yung meron nga ako ng Philip dyan, yung maliit.
Hindi Brian yan boys ha, Kobe Bryant. <laughs> Yan.
Kobe, baka naman.
Gagamitin namin panlinis ng carburetor. Si Kobe. Kobe, baka naman.
Ano ko mabait ka?
<laughs> Baka bait-bait ka kaysa kay Extreme. Si Extreme, isang taon namin kasama. <laughs>
Ate rin eh.
Nang
Ayan, ayan, yung mga jet guys. Oh. Main jet. Ayan, ayan lahat. Ayan na guys. Lilinisin natin lahat yan guys. Lahat ng kasulok-sulok ito, lilinisin. Wala ititira. Kaya, gagamitin na si Kobe. Guys, oh. Balik oh. May talaba na.
<laughs> Oh, kaya talaba.
Kinapitan na ng talaba. Ay, layo-layo na sa Cavite ah. Laguna ito, eh. Cavite sinasabi, kapitan ng talaba. Parang may mga ano na ano.
Hmm.
Pumaparada doon, ano?
Lum lumoto no.
<laughs>
Malay nyo, napunta ng talaba dito sa ano.
<laughs> Sa Laguna.
Siyempre, galing na Cavite, pumaparada doon.
Kabi, sa, sa, sa Cavite lang maraming talaba eh.
Limang libo, dalawang tangke ng hangin.
Bomba ng hangin niya.
Meron din ako. Isang kahon ng mama ko ngayon eh.
Yan, sa kabila. Pangiram ka, sabihin mo, sabi ni Boss Edwin.
Ano yun?
thirty-six daw.
Dati may tulog mo ako.
Kaya guys, eh, tapos namin, ano, linisin ng with cleaner, tubig, tapos hangin ulit guys, ha.
Kala nyo.
Dating proseso. Ganyan ang ginagawa namin. Para siguradong linis na linis at wash out lahat ng dumi guys.
Tapos si Bongbong eh. Eh bukas si Linggo.
Pinalis ko si Sumakbang ka. <laughs> Pinalis ko si Sumakbang ka.
Bukas Linggo. Sabihan mo, baka walang pasok.
Pag ano, ay wow, hindi pa.
Bukas na, Linggo.
Ako nga ang gagawa, ayaw nyo pa.
Baka
Yan guys, ina-assemble uli.
lumubag ang kalooban ko eh. Pahingi ko sa iyo eh.
Ah, Honda T M X Supremo.
Oh. Di mas maganda, hindi na pa, hindi na napaiba.
Ayan. Assemble ng carburetor. Nilinis lang ito guys, ha. Wala kami pinalitan. Isang taon na pa stock. Nabubuhay siya pero pag pinipiga ang kanyang ano, accelerator, yung kanyang cable, yung kanyang gas, namamatay guys ha.
Sayang yung, sayang yung twenty-two na makina ko.
Yan, nagiging problema nito. Kaya ang hatol ng ating mechanic, lilinisin lang ang carburetor. Okay guys. Oh. Guys, ayos na yan. Mamaya kakabit na yan. Tapos testingin na lang yan guys ha. Honda T M X Supremo. Okay. Yan guys, diaphragm yung kinakabit ha. Diaphragm yung kay goma guys ha. Diaphragm yan.
Bato daw. Ang daming bato-bato daw.
Yan guys, okay na yan. Kakabit na lang yan.
Wala, ang dami rin daw. Wala yung ano.
Yan, kakabit na yan guys oh.
Kami McDo.
Kakabit na mamaya.
Kami tiyan dyan, kami McDo, microwave.
Testingin na lang yan guys kung mamamatay pa pagkagamitan ng gas accelerator ha.
Kaya pa sa dami ng kalapate.
Tingnan natin.
Ang nakakatakot magdala sa Manila.
Kakabit na yan oh.
Pag napresenta ka ng pulis eh.
Ano, basag.
Ano po, mapaandarin na. Walang mintis. Puro mintis.
Hindi pa umandar.
Wala, may pisa sipa. Uy, todo na yun.
Umandar, saglit.
Ha?
Sasaglit pa. Naka-play yan. Naka-play yan, naka-play yan.
Hmm.
Gasket ng ano, F six.
Oh, hindi pa.
Wala na.
Ayan.
Naka-valve seal.
Medyo madumi pa yung tangke guys. Kaya nahihirapan ko start pa. Tignan natin. Kaya guys, umandar na guys. Kaya lang nahihirapan kanya kasi medyo madumi yung tangke niya. Kaya pinatulo namin ng konti. Kaya pinatulo namin ng konti dito. Kasi yung medyo yung tangke niya madumi pa ng konti. Nasa ilalim kaya hindi makakuha ng gusto yung karburador. Kaya yan, pero may start na naman. Kaya na, namamatay lagi yan pagka pini, pag ginagamitan ng gas, ng accelerator. Yan. Pero ngayon, hindi na. Okay na. Ayan, oh. Naandar na, oh. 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 Kaya na, boss, namamatay yun pag ginano, no, no. Pag piniga lang siya talaga. Kaya, ngayon, okay na, oh. Yan lang, guys. Okay na yan. Tapos na yan. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M B T V. Pa-like at pa-share na rin, guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video. At ipopost, guys. Yan na, guys. Oh.
Kaya na, namamatay pag, pag ginagamit na ng silinyador guys ha. Na accelerator yan. Kumbaga, silinyador guys, pag, pag ginagasan. Pero ngayon, okay na guys. Hindi na oh. Yan. Okay na yan guys ha. Uh, Honda T M X Supremo. Yan guys. Yun lang ang naging problema guys ha. Linis lang ng karburador dito ha. Kasi medyo matagal na pa-stock kaya karburador lang ginawa namin. Linis lang guys ha. Okay guys. Thank you guys. Manood guys. Na guys, testing pa rin ang ating mekaniko. Kung talagang okay na. Pero okay na yan.
Sige, sanay kasi ako pressure na lang eh.
Kaya nag-usok na naman, hindi naman nag-uusok ito eh.
Yan guys, okay na yun. Ayun. Wala na nangyari guys. Okay na. Ayun. Okay na yun guys ha.